Good morning mga ka-agri. So ulit, nandito tayo ngayon sa ating uh, mga alagang baboy. At dahil umaga na at magpapakain na naman tayo sa kanila ng almusal. So ngayon ding araw na ito ay magbibigay din tayo sa kanila ng vitamins. So magtuturok tayo ngayon mga ka-agri. Ayan, no? So linisan ko muna itong kanilang pakainan dahil dito sila dumudumi. Mas maganda kasi mga ka-agri na Uh, kung magbibigay tayo or magtuturok tayo ng vitamins ay isasabay natin ito tuwing nagpapakain tayo para hindi nila masyadong uh, maramdaman yung pagtuturok natin. Okay? Ayan, so tapos na po natin na nalinisan. Ayan, so magpakain na tayo. So binigyan ko na ng paunang pakain mga ka-agri. So ang tatakaw talaga ng aking mga alaga. Ayan, no? So after nating nabigyan ng pagkain mga ka-agri ay magturok na tayo ng vitamins ngayon. Alright. So ang, ang binigay natin na vitamin sa kanila mga ka-agri ay B-complex. So every Saturday po tayo nagtuturok sa kanila mga ka-agri, no? Every week.
Ayan. So unahin natin itong kabang. Ayan. Uh, yan yung kagandahan mga ka-agri pag uh, kumakain sila at isabay mo yung pagtuturok. Dahil parang hindi nila maramdaman yung uh, pag-administer natin ng vitamins. Kahit na hindi tayo gumamit ng uh, fiberglass na syringe. So disposable syringe lang gamit ko dyan at pinalitan ko lang ng uh, hypo needle. So dinagdagan ko muna ng pagkain. Ayan. So naturukan na natin yung dalawa. Yung dalawa na lang yung wala. No, so isusunod natin itong isang brown. Yan, parang nahirapan pa ako ah. Yan. Ayan. Okay. So parang wala lang naramdaman yung ating baboy mga kaagri. Ayan, so isa na lang yung wala. Ayan, tumakbo pa siya. Parang may trauma na siya sa injection mga kaagri, no? Parang ano na siya. Uh, alam na niya kung anong gagawin ko. Ayan, naturukan din. So yan, tapos na natin silang i-vitamins. At magbibigay din ako dito ng antibacterial na injectable sa isa sa kanila mga kaagri, no? Dahil medyo may, nap- may napansin ako sa kanyang dumi na malambot. So bigyan ko agad ng antibacterial. Yung isa lang naman sa kanila. Kasi yung iba dyan ay okay lang naman yung kanilang dumi. So itong brown na ito, ito yung bibigyan ko ng antibacterial. Yan. Alright. Okay. So yan lang mga ka-agri, natapos din yung aking pagbibigay ng vitamin sa kanila ngayong araw. Alright.